Hinamon ng abogado ni Arroyo si Pangulong Noynoy Aquino na maging transparent sa kanyang pamamahala. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Masusing pagpapatupad ng Standard Operating Procedure sa lahat ng proyekto ng pamahalaan ang hamon ngayon ni Atty. Estelito Mendoza kay Pangulong Noynoy Aquino. Ayon kay Mendoza, abogado ni Representative Gloria Macapagal Arroyo, dapat maging transparent ang Administrasyong Aquino sa mga ginagastos ng pamahalaan at ipaalam sa publiko kung saan napupunta ang pork barrel ng mga mambabatas. Sa paraang ito, mas mabilis umanong malalaman kung successful ang pamamalakad nito sa bansa.
But it is going to be difficult kasi this is not going to make me popular to all the members of Congress.
Hinikayat din ni Mendoza si Pangulong Aquino na atasan ng kanyang mga tauhan na huwag pansinin ang impeachment case laban kay Ombudsman Merceditas Gutierrez at sa halip ay pagtuunan ang mas mahalagang programa ng bansa. Ayon pa kay Mendoza, ilang panahon na lamang ang nalalabi sa termino ni Gutierrez bilang ombudsman, kaya't wala na rin umanong saysay kung kakasuhan pa ito ng impeachment.
If I were him, I would discourage this because I think President Aquino's priority is for the government to run the way he wants it to run so that the goals he has defined will be achieved.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.